Yan, pagkatapos natin kanina bumisita doon sa sasahan, sa pinagkukunan ng gagawin lambanog, nandito naman ako sa lutuan at makakasama ko naman yung mga nagluluto dito. At syempre, walang iba na makakasama natin si Kuya Dexter at yung kanyang kasama. Anong pangalan ng kasama?
Marvin.
Ayan, si Kuya Marvin. No, umextra lang pero si Kuya Dexter ang pinagsasalita. At ipapaliwanag naman sa atin kung paano naman gawin o lutuin yung lambanog hanggang sa ito ay pagsasalin noong tuba doon sa lutuan, paglalagay ng patubig o paggagatong, tapos lalagyan ng patubig at pagkapalagay ng patubig at iba pa yung mga ituturo sa atin. Kaya ano pang hinihintay nyo? Samahan niyo ako ating alamin kung paano ang pagluluto sa pinagmamalaking lambanog dito sa Infanta, Quezon. Magandang araw sa inyong lahat at lalo sa ating mga tagapanood, taga-subaybay. At ngayon ay isa na lamang pamaraan naman ng pagluluto ng alak ang ating pinuntahan. At ano ang mga nakaraan, ang pinuntahan natin ay ang pinagkukunan nito. At ngayon narito tayo sa lutuan. At kasama natin si
Dexter po, Dexter.
Yan, si Kuya Dexter. Yan. Kuya Dexter, ano ba at ganyan ang ginagawa mo?
Kuwan po. Yung bale dalawang sak lang na dalawang container na alak po ang lalabas dito sa o ito, kaya po hinahalo ay nasa ilalim yung alcohol para magmix siya. Para magparehas ng grado ang alak.
Ayun, kinakailangan pala talagang maiproseso ng maayos para maganda din yung grado ng alak. Ito ba, ilang container ba yan?
Sa labas po ng alak ay dalawang container ito.
Pero ito sa tuba, ilang container yan?
Kuha po ito. Bali 14. Sa dalawang labas sa alak.
Pero ito ay ilan yung alak na yun, ilang litro?
Yung sa isang container po. Wala.
Na kinikilo ba?
Oo.
Ayan. Ilang kilo ang lumalabas?
20. 20. Isang container.
20 kilos, isang container. At ngayon, nakikita na, sinasali na ni Kuya Dexter. At ito.
Tapos dito naman po sa kuha na pag lagayan, mga 7 container ang labas ng isang container na alak.
Ayun. At ano naman yung tawag doon sa tinatanggalan ni Kuya?
Tabad yan, tabad. Kaya po tabad na. Tatapon na lang siya. Na wala na alcohol, nakuha na.
Nakuha na yung kanyang alcohol kaya ganyan.
Yan ay tuba.
Pero wala ba kayong ibang pamaraan na isip para mapakinabangan pa rin yan?
Oh, wala na po yan talaga. Eh, talaga itatapon na lahat. Wala nang kuha na.
Wala nang content ng alcohol or kokonti na ang content ng alcohol.
Oh, kaunting-kaunti na hindi na rin pong inumin ng ganun.
Ayan. Pero sa mga susunod sana, pwede ko maturuan kayo.
Oh.
Ayan, tinatanggal pa ni Kuya at ay hihintayin natin yung gagawin naman sa susunod. Yan, nilalagay na po ang...
Tumuba. Tumuba agad. Bagong-bago tayo dyan. Oo.
Bakit kinakailangan lagyan Kuya ng ganyan?
Para sa iwas tumuba. Para apila ba? Kuwan, sa lidangdang.
Control. Sa madaling salita, pang control.
Oo, para makontrol. Yung pag angat ng kuwan. Bula. Hintay lang mga kalahating oras at itutulo na na.
Meron ka at bagang kahoy doon.
Meron nga.
Marami pa.
Ah.
Kultura.
Yan, ginagatungan na.
Oo.
Oo.
Ay, kuwan mo. Kakakunti lang niya. Kapag ako na daw si John Pula.
Ibinibigay sa tatay, ay. Naroon lang kaya.
Ano lang.
Ilan sa kuha sa'yo?
Abay, bukas ay tatlo na yun.
Yan, kinakailangan gatungan para siya ay maluto o uminit at lumabas yung kanyang lambanog, natural na lambanog.
Situation.
Bakit naman kinakailangan, Kuya Dexter, na gawin yan? Anong dahilan bakit ginagawa yan?
Para paglabas ng tubig doon na sa tumbok.
Dito.
Oo. Nalamig yung ibabaw niya para bumaba yung moist. Nagmumoist siya doon sa loob ay para pagbaba ng tubig, nababa din yung alak para lalabas dito sa kuha na sa yan.
Yan.
Ayan, at mamaya po ipapaliwanag sa atin ni Kuya Dexter kung ano yung mga ginagawa pa din, mga pangyayari pang nagaganap bago tuluyan. Ito na po.
Kaya pag tutulo na po, kailangan lagyan ng tubig.
Ano naman kuya yung ilalagay mo?
May patubig natin dito sa ating tumbok.
Ayan. Yan, tumbok yung pinapatakan ng tubig.
Oh, at malapit ang tumulo para bumaba yung alak.
Bababa. Saan naman bababa yung alak?
Dito po siya lalabas sa ating pansul. Yan. At nagbumus na po itong ating dulo ng pansul.
Ay si ang naka-vlog pa kay si Berto sa pagluluto si Dick Dick.
Tutulo na po yan.
Kaya nabog na karne Roberto.
Yan, hintayin natin na tumulo.
Oh.
Dahil nawala yung nausok ano. Dahil
Patubig.
tinubigan.
Ito ay lumabas sa ito ba?
Baka daw lumabas tuba. Ay hindi alak, tuba.
Nahilaw.
Yan, hihintayin na po natin. Ayan, umuusok na.
Load ko kasi mo ito.
Ayan, at habang po nausok, may unti-unti nang tumutulo.
Nababa na yung alak.
Mga ilang oras ba ito bago mapuno itong lagayan?
Pinakamatagal na yun isang oras.
Oh.
Pero karaniwan mga 45 minutes.
45 minutes ang pinakamabilis, pinakamatagal yung isa lang. Isang oras.
At yun, sarap po ng amoy.
Saan galing yan ninyo? Ano ka na nanay ito?
Yan, masarap ang amoy niya. Kuya, ano naman tawag dito?
Lupagi po itong tawag dito sa lagay ng alak.
Lupagi. Pag sinabi kasi na lupagi, at pag nakainom,
Lupagi. <laughs>
Papupuha na
<laughs> pag naubos yung lambanog at hindi na kaya, eh siguradong lupagi.
Lupagi.
Ayun pong which means na yung nakaupo o settle down, na sitting down lang.
Iyan ang trivia di.
Minsan hindi lang nakaupo eh. Ano?
Oh, higa na.
Higa na at hindi <laughs> na kaya.
Iyan ang trivia diyan sa lupagi.
Yan. Tumutulo na po ang lambanog after 30 minutes tayo naghintay ng paggagatong. At yan po, sana po ay may natutunan kayo sa pamamagitan po ng pagpapaliwanag ni Kuya Dexter. At syempre, sa mga susunod, kung gusto naman nila, tuturuan naman natin sila kung paano naman mapasarap ang lambanog na kanilang ginagawa. At yung kanilang sobra na lambanog, na tabad ay maiproseso pa rin. Sana sa mga susunod.
Yan po, bumibilis na ang tulo. Kapag ganyan bang mabilis ang tulo, hindi ba sinasabi tumutuba?
Hindi na po, pag ganyan lang ka bilis, hindi pa masyadong, hindi pa tutubayan.
Depende sa apoy.
Depende lang sa apoy.
Ayan.
Malaki mga.
Oo.
Ito, aba, puta na. Dami.
Ilan, totoy? Isa pa lang.
Para kung saan, matawala na yung hipo ko doon. Eh.
Pwede pala ko salve.
Ano pala sa tayo na kung may pangkulit dito? Paglalubog mo dun, dadalik.
Sabi mo naman eh, binuburo ko mo si Bindayo. Talaga sige pala.
Kampod.
Eh, ba't hindi ka kanti? Ngayon.
Ano wala na eh.
Ano lulungatin na yan eh. Iya, puno na naman.
Ulit ang yan.
Ay, sisigaw na totoy. Ano na. Sasama ko yung apat na ako dito.
Bakit kaya sino uli?
Ba?
Nakakain.
Ito. Ganyan yung pag-uwi.
Sarap ang ulit, oh.
Ayan yung mga <clears throat> isa sa mga pamamaraan ginagawa nila.
Wala akong panig isa na eh.
Wala pa.
Tignan mo na, oh.
Baka daw muna sa ano.
Mamaya mo.
Ito yung pagsasalin ng lambanog galing sa kaluluto na lambanog.
Oh, walang burukan. Mamaya lang namin isalin. Maraming bawak ang tiliyan, ay. Yan, ah. Ito, ah. Lahat yung bakante.
Kailan kayo mangangahon?
<coughs> Abay, hapit lang kami ng kuwan.
Kailan?
Ayan yung pamamaraan ng pagsasalin ng lambanog mula sa kaluluto ng lambanog, sinasalin sa container. At yun yung kabuuan na ginagawa.